Straight lang, liko na.
And then, ang akong papa is sa drug lord. Pagkatapos ato, tong panganak ko sa akong mama, tanan sa kasuko niya sa akong papa, gihatag niya sa ako.
Bullying po kay either siya magsabi ng bad words or offensive words sa kanyang mga kasamahan or doon niya parang i-hurt niya yung mga friends niya or someone na sa person organism.
Bullying is not rightful. Ang bullying is dapat hindi siya ginagawa or hindi siya pinapalabas through social media dahil ang bullying is not good. And meron ding mga tao na syempre nabubully. So dapat inaalagaan natin ang mga rights ng mga tao na maprotektahan ng kanilang mga sarili.
Ano nga ba ang pambubulas? Ayon sa nobullying.com, ang pambubulas ay pagpapatuloy ng agresibong pag-uugali ng isa o higit pang tao upang bantaan at saktan ang kanilang biktima. Ang pambubulas ay maaaring humantong sa depresyon, pagkabalisa, at ang pinakadelikado sa lahat, ang kamatayan. Kaya natin ang kwento at karanasan ng isang mag-aaral na itatago natin sa pangalang Bea.
Tawagon na lang ko ninyong Bea. Gipanganak ko sa KTL Davao Oriental, 6 mi na maigsoon. Tapos, separated akong parents, dili sila kasal.
Tita. Nakarating ka na pala, Bea. Maglaba ka muna doon.
Ang akong papa is the drug lord. Pagkatapos ato, tong panganak ko sa akong mama, tanan sa kasuko niya sa akong papa, gihatag niya sa akoa kay katong tong nag-uban pa sila, perminti siya ginabugbog, dili siya ginataga kwarta pampalit og gatas. Patas ato, tong bata pa jud ko, nako stepfather, nagkaroon kog stepfather, and then buutan siya, feel nako siya jud akong papa, and then tong nagkaedad na ko 5, daghan ingon sa ako na, uy, di man ka ni anak kay dili mo magkanawong. Pagkatapos ato, layo naman jud kay kasiyahan ako, papa man ako siya, and then daghan nag-ingon na, uy, anak man na sa drug lord tong nagpatay sa akong papa, katong nagbubog sa akong mama, daghan nag-ingon, anak man na siya tong daghan kayong babae. Pagkatapos ato kay dugsugod ato, sige na akong pangutana sa akong mama na, mga tinuod tong ingon nila, tapos lamparon ako sa akong mama, dili ko pansinon. Every time to siya, madunggan to nako, gusto ko jud kay ko sa akong parents na why ingana na sila sa ako ana, daghan na ginagabuli sa ako ah, and then ginapakita pa jud nila sa ako ana, dili ko nila gusto mahimong anak. Ato siya. And then
Naapektuhan ba ang grades nimo tong ginabully ka sa imong classmates?
Yes. Kanang murag wala ko lang maisip kundi kanang pag mag-study man gud ko, musulod sa akong utok na murag mao lang imong gihapon tan-aw nila sa ako abis kang bright ko, matap ko, murag man gihapon, di gihapon mag-change. One day, nakoy friend na lalaki, close kay me, and then natong ingon siya na adto ko sa ilang balay kay wala iyang lola. Gihatod ko niya sa kanto, and then nag-ingon ko sa iya, uy, crush gud ka to isa nako nato ka schoolmate. Tapos na siya na, uy, sagday lang to. And then nay nangutana sa iya na kung uyab daw ko niya, and then nag siya, dili oy, best friend lang mi. And then nag-ana siya, so, nag-ana ko nga sa sobra na to pa close no, pagkamalan jud tang uyab, nag-ana siya na magpanggap na lang kaya tang uyab.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky
Since ato na day, pagkaugma, nagpanggap nami, and then daghan man nagaingon na murag labo daw kay na maging kami kay dili man gud di niya type ang mga babae. And then na one day natupod ko silang balay, nag-ingon siya na mag-break na daw mi, and then nagbuhat mig story nga na nag-break mi, and then nakalat na sa tanan na nag-break mi, and then daghan nag-ingon na obsessed daw ko sa iyaha, na di daw nako matanggap na break na daw mi.
I can hold my breath. I can bite my tongue. I can stay awake for days if that's what you want.
Tapos ato, di man to tinuod. And then sa sobra na ko ka-depressed kay nakalat na siya sa tibuok campus.
Be your number one.
Naglaslas na lang ko. And then, pero before to siya, gistorya ko niya na di daw to nako buhaton. Pero gibuhat gihapon nako.
I can do it. I can do it. But I'm only human, and I bleed when I fall down. I'm only human, and I crash and I break down. Your words in my head, knives in my heart. You build me up and then I fall apart. 'Cause I'm only human. I can turn it on. Be a good machine. I can hold the weight of worlds if that's what you need. Be
Dahil sa kanyang desisyon na magpakamatay, nalagay sa peligro ang buhay ni Bea. Mabuti na lang at nadala siya agad sa ospital.
I can do it. I'll get through it. But I'm
Sino
And I bleed when I fall down.
Ano ba? Sino yun?
Malay ko.
Asan na yung libro ko? Asan na? Asan na ba? Asan na? Asan yung libro ko?
Dapat kailangan you have to voice it out. No, kanang naa gyud kay kuan ba, kanang confidence o ang first gid ninyo buhaton para dili gani na nimo matago kay naa man gud na siya consequences sa later years nimo gud ma-develop ang kanang fear.
Open line Fear.
Ako bilang taong simbahan, ang mapapayo ko sa mga taong hindi kontento sa kanilang sarili, mas maganda siguro ang mga taong ito ay sumali sa mga recollection o kaya yung mga binibigay na seminar ng simbahan dahil meron kaming mga topic dito na makakatulong sa kanila, lalo na sa pagkilala sa sarili. Makilala yung maganda at hindi maganda sa pagkatao para mas matanggap nila ang kanilang sarili.
Posible na mabully ang isa ka tao, it's because kanang naay something nga in terms sa iyang physical nga dili makauyon siguro ang usa ka tao nga makita sa iyang physical aspect or naa bay insecurities ang usa ka tao nga bantog mabully siya, or naa bay kanang kuan nahibal-an ang usa ka tao regarding sa iyang kuan background kaya bantog mabully ang usa ka tao. Could be sa physical niya, sa iyang aspect, or sa iyang bang family aspect, or sa uban ba niya mga background. Posibleng solusyon siguro sa pag-eskwela ninyo karon, no, sa kuan every school, ma-public, ma-private man, elementary or high school, o naay kuan, naatay kanang buhaton gyud nga kanang committee sa school nga kanang pag naay mga mabully dito mo kuan, dito siya kanang muduol aron ma-recognize pod sa school nga ang mahibal-an sa mga bata, sa mga estudyante nga naay kuan, naay naa nila na committee nga campaign nga naga-recognize sa og kanang mga tao nga maka kuan, maka-encounter og bullying.
Giunsa nimo pag-encourage imong self para mawala to imong mga disappointments kanang?
Mag-pray ko kay Lord na unta di na magbago na na sila sa akoa someday.
Okay, take your seats. Get one whole sheet of paper and copy this.
Ngayon ay unti-unting bumabangon si Bea at kasalukuyang ipinagpapatuloy ang kanyang pag-aaral. Salamat sa Diyos at nakabilang siya sa top 10 ng kanilang klase. Kapulutan sana natin ng aral ang istorya ni Bea, naway di tayo magpaapekto sa mga pambibintang ng mga tao. Sa halip ay gawin natin itong inspirasyon upang tayo bumangon. Laging tandaan na hindi solusyon ang pagpapakamatay sa mga problemang nararanasan natin sa buhay. Ako po si Sonalex Bravo, DOKYUBULLY ng Endless Productions.
'Cause I'm only human, and I bleed when I fall down. I'm only human, and I crash and I break down. Your words in my head, knives in my heart. You build me up and then I fall apart. 'Cause I'm only human, knives in my heart. You build me up and then I fall apart. 'Cause I'm only human.